Siomai lover din baga kayo mga kaprensi, abay magkakasundo tayo dyan. Tapos ay may masarap na sausawan, ay nako talaga. Ay makwento ko lang po ng kaunti, ano ay ako po baya naman ay nung nag apply pa sa trabaho ay ari po ang aking tanghalian at hapunan. At dahil nga po sa masarap na ay ito po ang kayang-kaya ng aking bulsa. Ay ang masaklap pa po ay ari na nga lang po ang iyong hapunan at tanghalian ay hindi ka pa matatanggap sa trabaho. At ang asabihin pa sa iyo ay magintay ka na laang ng tawag. Ay nako po, namumuti na yung mata ko kaiintay ay wala pa din talagang tawag. Hindi po baga sabihin kung pasa o hindi, nagapaasa pa. Kaya po pag kayo nag-apply at sinabihan kayo na magintay ng tawag ay nako po, wag na kayong magaintay at kayo lang po ay apaasahin. Parang sa pag-ibig din po yan, akala ninyo kayo na yung pala friendzone laang pala. Aroy, paasa. Abay kahaba naman na rin kwentong ari, sabi kaunti laang. Kagaya nga po ng sibuyas at carrots ay hiwa-hiwain din po natin yan ng maliliit. At ilagay na nga po natin ang sibuyas at carrots sa ating giniling na karne. At ilagay na rin po natin yung dahon ng sibuyas, paminta, asin at saka po ay oyster sauce at kaunting toyo. At lagyan din po natin yan ng isang pirasong itlog. At atin na po yung haluin ng magmix yung ating mga nilagay. At naglagay din po tayo dyan ng 2 kutsarang cornstarch para po ay medyo dumikit-dikit yung ating karne. At lagyan po natin ng mantika yung ating steamer para po yan ay hindi dumikit yung ating agawing siomai. At umpisahan na nga po natin mga kaprensi ang gumawa ng siomai. Ay ganari lang po man din kadali gumawa ng siomai at asukdot-sukdutin mo lang ng kutsara. Kaya naman po kung gusto ninyong magnegosyo ng ganari ay napakadali lang po talaga ang gumawa. Basta po baga ay asarapan laang ninyo at wag naman po ninyong akamahalan ng presyo. Ay ang sabi nga po ng mga inchik, okay lang ang piso tubo basta dami bili. Tapos ikaw wag pautang dahil hihirap singil. Pag iyo singil sa iyo pagagalit. Kaya po ay tandaan ninyo yung sinabi ng inchik na yon at yung po talaga ay makatunay. At ayan na nga po, nakatapos na din tayong gumawa ng siomai at takpan na po natin yan ng mailuto na. At habang nakasala nga po yung ating inalutong siomai ay tayo po muna ay makuha ng kalamansi. Ay ari po ay apanlagay natin dun sa ating sausawan ng siomai. Ay sabi ko man din naman sa iyo ay huwag kang magapalipas ng gutom at ikaw ay nagasasayaw ng parang pingay oh. Ay nako ining, kumapit kang makamaigi dyan at baka pag ikinahulog dyan hindi mo na maabutan yung apo mo sa talampakan. Ay ari po ba yan naman ang makamahirap dini ang pagbabaay oh. Ay baka po ba yan naman ay masukdot ang hindi dapat masukdot, ay nako ay mahirap na. Kinaya mo ngang umakyat dyan ay di kaya mo ding bumaba. Ay nako ay sisiw laang yung ganyang kataas sa akin, ay nako ay kahit pagdublihin pa. At ayan na nga po, ahunin na natin yung ating nilutong siomai. Ay nako ay pagkasarap nga ni nare. Ay alagay na natin din sa pinggan at tayo ba yan naman ay magapasawa ng pagkain. Tapos ay alagyan po natin ng chili garlic sauce. Ay nako ay kasarap na rin, maanghang-anghang. Tapos ari pa ay alagyan natin ng toasted na bawang. Ay nako ay talaga namang napakasarap ng ating siomai.
Tapos ay lagyan muna natin ng kaunting toyo at tayo gadagdag na laang mamaya pag kulang. Tapos pisaan natin ng kalamansi na kinuha natin kanina. Ay nako, ay napakasarap naman talaga na re. At ayan na nga, tikman na natin ang Friendzie Ella Siomai. Ay makawagas naman kung makanganga, ay anong sarap baya naman na ring siomai. Ay kamayin na rin natin para talagang sureball sa bunganga. Ay sobrang halang-halaang po at napadami ang lagay natin na sili. Ay grabe, talaga naman pong napakasarap ng siomai at hindi nakakasawa. Ay talaga naman pong nakakapagpaitik sa pagkain. Mga ka-Frenzy, thank you for watching.